Welcome back guys, P C Basic Tips. Uh, mag-head cleaning tayo or nozzle check ng ating brother na printer. Uh, ayan, D C P T seven twenty D W. Kasi itong uh, printer natin guys ay hindi siya nakakonect sa P C. Ayan, mapapansin nyo guys, hindi siya nakakonect. Kasi uh, binili namin to para lang mag-xerox ng black at colored. Yun ang dahilan kaya bumili kami nito. Kasi uh, yung L three sixty saka L fifty-one ninety, uh, yun, nakakonect sa dalawang P C natin at doon tayo nagpiprint. Uh, kasi minsan maraming tanggap, kailangan marami tayong printer. Okay guys, mag-head cleaning tayo or nozzle check ng ating uh, printer na brother kahit hindi connected sa P C. Uh, yun ang kagandahan eh pag sa mga medyo matataas na na unit ng printer. Basta may screen na ganyan, makapag uh, nozzle check tayo o head cleaning kahit hindi connected sa ating P C. Okay guys, simulan na natin. Buksan muna natin ating printer. Okay, pag bukas na guys, punta lang tayo sa menu. Sa menu, ayan, unang-una lang maintenance, tapos okay lang natin. Pag na-okay dyan, hanapin natin yung cleaning. Ito guys, number two, cleaning. Pag nasa cleaning, okay lang natin. Ayan, pwede namang nasa sa inyo kung ano gusto nyo. Kung black lang ang yung i-check o, o head cleaning. Pag binaba natin, color. Kung gusto nyo, color lang. Kung may guhit-guhit yung ating printer, pwede natin color lang or black. Or all. Lahat, ibig sabihin black or color. Uh, i-head cleaning niya o ino-nozzle check niya. Okay guys. Pero pinaka-safety, i-all na natin para makita natin kung kung alin ba talaga yung may ano, may mga putol na guhit. Okay guys. Okay, pag nasa all na, uh, pindutin lang natin yung okay. Tapos nakalagay naman dyan kung ano gusto niyo, normal, strong, strongest. Uh, sabi, lagi rin ko namang sinasabi guys, sa basic lang muna tayo. Try muna natin sa normal. Pag tinry natin sa normal at may guhit, eh di lipat tayo sa strong. Uh, pag tinry natin sa strong, may, may putol pala uli yung guhit, may mga putol, eh di strongest na tayo.
Yun yung pinaka ano na, pinakamalakas na na head cleaning na gagawin ng ating uh, printer. Base lang sa pagkakaintindi ko guys ha. Pero ito kasi ba, bata-bata pa to, mga parang isang taon mahigit pa lang sa akin to. Doon muna tayo sa normal. Sa basic lang lagi muna guys ha. Sa basic lang, okay. Di sa normal tayo, di okay lang natin. Tapos nakalagay, press start. Kahit alin siguro dito, pero ito na unahin natin pindutin yung start, itong taas. Pag in-start natin, maririnig nyo guys, nag-cleaning na siya. Uh, please wait. Antayin lang natin guys. Maririnig nyo naman yun eh. Ayan. Kung bago ka pa lang na may hawak ng brother guys, eh, makakatulong to kahit paano, kahit basic lang to. Lalo na pag uh, hindi nakakonect sa P C. Medyo nakakalito kasi. Pag sa P C kasi connected to, punta lang tayo sa Microsoft. Dun lang lang sa settings nun. Pwede na eh. Pwede na tayo magpipindot dito. Kaya ito, kung ginagamit nyo lang yung, yung brother na printer na hindi connected sa P C, parang ganito, ayan. Pwede na makakatulong to guys. Lalo na kung baguhan pa kayo dito sa ating brother. Siyempre, yung mga magagaling na dyan sa printer, ay ano na to, basic na sa kanila to. Kaya shout out sa mga Protech na mababait, ang mga kaibigan nating Protech. Shout out, shout out. Ayan, tayo lang natin matapos guys. Magkano matagal yan eh. Mga one minute, two minutes, mga gano'n lang eh. Ayan. Okay, tapos na guys. Ngayon nakalagay dyan, check nozzle. Kailangan natin i-check yung nozzle guys para makita natin kung yung, yung guhit ay may putol. Okay, ngayon i-yes lang natin. Yes, ito daw yung arrow. Arrow na to. Yes, yes lang natin. Set, ah, uh, mag, um, pwede ka mag-set ng paper. Kung, uh, kung ano ba nakalagay dito, kung short ba, di ilagay natin sa short. Kung A four, A four, kung long, long. Pero sa akin, naka, uh, nakalagay dito ay A four, mas uh, safety na yun eh. Kaya hindi ko nagagalawin yan. Press start uli nakalagay guys. Uh, start lang uli natin. Tapos magpiprint na siya. Ngayon, check-checkin natin kung ano kalalabasan ng printer.
Okay guys, ayan. Kung mapapansin nyo guys, mukhang goods lahat ng aking uh, kulay. Yung magenta, okay. Okay din tong blue, yellow, saka yung black. Ayan. Okay, goods lahat. Kaya malaking tulong din yung ganito guys. Ayan. Kahit basic lang to, kailangan matutunan nyo rin. Ngayon, kung sakaling ni, uh, nag-normal lang tayo at may nakita nyo may parang putol-putol, parang may bakante, di doon tayo sa uh, strong. Pag may putol pa rin, doon sa stronger, sa strongest, para hanggang sa maging kompleto na lahat. Okay guys, uh, sana sa basic na to na tutorial natin ay may matutunan kayo kahit paano guys. Maraming salamat.